Ang ganda ng araw ko ngayong linggo mga idol. Paano ba naman lahat ng opening na pinuntahan kong liga? Ganito kaganda ang inyong mga makikita. Ang lalaki ng mga kasali dito ng mga muse. Bali, una ko palang pinuntahan na opening mga idol dito sa Phase five Y Basketball Club. Maraming salamat sa bumubuo nito mga idol. Salute sa inyong lahat. Welcome sa mga bagong member ng club ha. At syempre, shoutout din sa mga dati ng kasali dito. Nakakatuwa nga kasi season four pa lang nasa eighteen teams na kagad yung nabuo nila.
Nila.
Natatandaan ko nung unang sali ko dito ng season one ay nasa thirteen yata o fourteen teams lang kami.
Kami.
Syempre, present si Idol Jesse dyan pagka may mga muse. Hindi pa nga nag-uumpisa, ngiting-ngiti na to si R J.
Hindi
Yari ka sa misis mo pag-uwi. At syempre, nandito rin si Jordan Clarkson mga idol.
At
Follow nyo yan ha. At saka si Chardy T V syempre. Lipat naman tayo dito sa mga muse. Nako, ang init ng laban nito sigurado. Tignan nyo naman oh.
no.
Buti na lang talaga, team loyal na ako. Kaso itong cellphone ko, naglolo ko na naman. Kusang nagsusum na naman eh oh. Mayayari na naman ako nito. Kailangan pagawa ko na to. Ito nga pala yung muse ng team namin mga idol oh. Hindi ko lang nakuha yung pangalan. Hindi kasi ako nakikipag-usap sa babae. Pero nagpa-picture siya sa akin. Sabi ko isa lang ha. So ayan, diniscuss na ni chairman yung rules ng liga.
Ta.
Tapos may mga papremyo pa sa mga member ng club ha. Congrats nga pala sa mga nanalo. So ayan, bali na una na nga nagpakilala yung muse namin.
Oh.
Oh ha, tignan nyo naman oh, may paikot pa yan. Oh ha, tignan nyo naman oh. Nako te, huwag ka titingin dito sa akin. Mababasag tong cellphone ko sa ginagawa mo na yan eh. Hindi pa nga sumasayaw tong muse ng Shohoku. Eh lahat ng camera ay nakatutok na sa kanya. Chairman, galaw-galaw. Eh kaya naman pala, pang beauty queen ang datingan nito ni Idol. Pagtanggal nga ng damit na puti eh sigawan ng mga tao. Ang galing din rumampa nito ha. Pang modelo talaga. Di pa nakontento, tinanggal pa yung pink. Kaya ayun, sigawan ng mga tao. Diyos ko si R J, parang nakakita ng anghel. Hindi na nga napigilan ni Jackie kaya siya na nagbigay ng mic. Ito namang si Jesse, naka-super zoom na yung camera oh. <laughs> Kalma idol, kalma. Panoorin muna natin yung talent ni idol.
Are you ready?
Oy, oy, oy!
Parinig ako, be! Parinig ako!
Teka, pa rin naman dito!
Parinig ako!
Hanggang dyan na lang muna mga idol, pero balita ko siya daw nanalo ng Best Muse. Panoorin nyo lang po sa wall ko, may full vlog po ako ng talent niya. Shoutout nga pala kay Mea, yung dating muse namin. So yon, after opening dito sa Phase five, diretso na tayo dito sa Old Chapel. Battle for third to, bali third quarter na ako dumating. So yan, bali panalo kami sa Datos mga idol. Yan, shoutout kay pareng Kenneth. Next game nga pala sa Team Datos ha. Tapos yan, binigyan na ng medal yung mga Mythical five. Tapos yon, syempre lahat din kami binigyan ng medal ha. Maraming salamat kay Kuya Badjo tsaka kay Rhea, tsaka sa lahat ng bumubuo ng liga. Paper Basketball Camp, maraming salamat talaga. At syempre kay Cap Joel S. Bacolod, syempre thank you din. Ito, nakaready na yung trophy para sa finals. Oh. Abangan nyo yung part two ng vlog ko mga idol, opening dito sa May Colinas.
Ang gaganda rin ng mga muse dito, kaya naman kahit inaantok tong dalawang kasama ko, tignan nyo naman yung ngiti. Ito nga pala yung ilan sa mga muse dito mga idol, tignan nyo naman oh. Idol, wag mo basagin camera ko please. Ito si idol, ang galing din magbudots oh. So yon, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood idol ah.